Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis na muling ginamit ni Botyok ang pintuan na portal papunta doon sa kanyang kaibigan. Nakita kasi ng bata na dinaluhong na si Toto ng mga aswang. Sa ilang segundong sagupaan ng mga ito, agad na napansin ni Botyok na kakaiba ang bilis ng kanilang mga kalaban. Habang itong si Uka naman ang namumuno sa apat na mga bangkilan, gulat na gulat din ito na mga bata pala ang kanilang mga kalaban ngayon. At hindi basta-bastang mga bata lamang dahil napagtanto din niya na malalakas ang mga ito kumpara doon sa mga antingerong nakakalaban nila kagabi. Nakalayo pa nga ang isang batang aswang at hindi na nila ito nahabol pa. Wika nito sa mga kasamahan. Patayin na natin ang dalawang ito at sundan ang batang papalayo. Mag-ingat kayo dyan sa batang may bitbit na tirador. Di hamak na mas mabilis at mas malakas ito kumpara sa kanyang mga kasamahan. Habang itong si Toto, mabilis itong gumulong papunta doon sa ilalim ng bahay para makailag sa mga dumaluhong sa kanya na mga aswang na bangkilan. Pagkatapos agad itong gumawa ng mga orasyon. Ngunit kakaibang orasyon ang inihanda nitong si Toto. Batid na niya ngayon na malalakas ang mga aswang na ito. Malakas ang mga kalasag sa mga orasyon. Kaya kailangan nitong si Toto na makahanap ng paraan para mailusot ang mga orasyon at mga pag-atake. Naisip din kasi ng bata na ang layo na ng kanyang agwat sa kakayahan doon sa kanyang tatlong mga kaibigan. Kaya kailangan niyang maipakita na kahit na papano makakatulong din siya sa mga ito.
Matapos na magawa ni Toto ang mga orasyon na iyon, agad na pumihit na ito paharap doon sa dalawang mga bangkilan na sumunod sa kanya doon sa ilalim ng bahay na iyon. Hinayaan itong si Toto na matamaan siya ng mga pagkalmot ng mga mababangis na mga aswang. Ngunit agad niyang itinampal ang kanyang palad doon sa noo ng aswang na nasa kanyang harapan at ibinato ang kanyang inihandang orasyon, sabay naman ng pag-usal agad ng mga orasyon na pangdiin. Matapos na gawin iyon ni Toto, nakita niyang biglang napasigaw ang aswang na bangkilan at agad itong tumilapon sa labas ng ilalim ng bahay na iyon. Pagkatapos agad na itong nangingisay. Napapaatras naman ang isang aswang na kasama nito para tulungan ang kanyang kasama na nakabulagta doon sa lupa. Habang itong si Botyok agad na hinapit ng mga pagpalo ang aswang na agad naman na napapatalon palayo. Pinasundan agad ito ni Botyok ng isang pagbira ng tirador na tumama naman sa braso ng isang aswang, kaya agad itong napayuko at napaangil. Nakita ni Botyok na napaluhod na ang kanyang matalik na kaibigan na si Toto dahil sa mga malalalim na tama nito sa kanyang katawan. Napasigaw na itong si Botyok. "Toto, kakayanin mo iyan kaibigan. Kailangan kitang maibalik doon sa kinaroroonan nila ni Lola Candida." Mabilis nang gumawa ng linlang na orasyon ang batang si Botyok habang nagpakawala ng dalawang mga portal sa paligid. Nakasunod pa rin sa kanya ang namumuno sa mga aswang na bangkilan na si Uka at ang isa pang alagad nito. Ang ginawa ni Botyok habang nakatayo ito sa harapan ng mga aswang, agad na pinagbibira ang mga ito gamit ang kanyang tirador. Ngunit agad na nababatid nitong si Uka na mga paninlang lamang ang lahat ng mga iyon. Agad itong nag-usal ng orasyon at makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nalulusaw ang katawan ni Botyok at nagiging putik ito na humalo doon sa lupa. Ang wika pa nitong si Uka na mabilis nang gumawa ng mga pangwasak na orasyon para doon sa malakas na kakayahan ni Botyok sa mga portal. "Litsi kang bata ka! Ang akala mo ba maisahan mo ako sa mga linlang na iyan?" Matapos na magawa ni Uka ang mga orasyon, naglalahong bula ang mga portal na nasa paligid. Ngunit makalipas naman ang ilang mga segundo, nagtataka pa rin itong si Uka kung bakit hindi pa rin nagpapakita ang dalawang mga bata.
Sa kabila ng pagkawasak ng mga portal, nanggigigil na ang aswang. Nais na nitong maipaghiganti ang nangyayari sa isa niyang kasama. Ilang sandali pa, may mga iniusal-usal na orasyon ang namumuno sa mga bangkilan at pagkatapos muli itong napamura ng husto dahil sa sobrang galit. Wika nito sa mga kasamahan. Yawa, naisahan tayo ng mga bata. Kailangan na malaman ito ni Pinunong Burak. Dalhin na ninyo ang bangkay ni Tasyo. Ang ibig sabihin nito na bangkay ay ang kanilang kasama na napatay ni Toto. Kaya nakakatakas sina Butchok at Toto dahil may isa pa palang portal na inilatag si Butchok na nakatago doon sa lapag ng bahay na nasa itaas. Doon dumaan ang mga bata hanggang sa tuluyang makalayo nga ang mga ito. Napaisip na itong si Uka. Napakadelikado ng batang may hawak na tirador. Bukod kasi na kaya nitong gamitin ang mga kakayahan sa portal, napakatalino pa nitong gumamit sa mga kakayahan na iyon. Sino ba naman ang mag-iisip na doon sa lapag sa itaas ng bahay ilagay nitong si Butchok ang isang portal at linlang lamang ang dalawang nasa ilalim ng bahay na iyon? Kailangan na ipaalam ng mga ito sa kanilang pinunong si Burak na kailangan na nilang mag-ingat dahil kakaiba ang lakas ng mga kalaban nila ngayon. Mas malalakas sa mga antingero at mga albularyo na nakakaharap nila kagabi lamang. Habang sina Toto at Butchok, nang makalabas na ang dalawa doon sa portal na ginawa nitong si Butchok, mabilis nang tumakbo ang bata habang pasan-pasan ang katawan ng kanyang kaibigang sugatan. Napaisip din itong si Butchok kung ano ang ginawa ni Toto na agaran na ikinamatay ng aswang kanina. Hindi ganon kadaling patayin ang mga aswang na ito. Ngunit isang pagtira lamang ni Toto, agad na nakita niyang nangingisay ang isang aswang na iyon. Nawala na ng malay itong si Toto dahil sa mga pagkakataon na iyon, mayroon itong matitinding mga tama sa kanyang katawan. Sakto naman na nakakasalubong nila sina Nanay Candida doon sa gilid ng palayan. Malayo pa ang mga bata, nasipat na ang kanilang pagtakbo doon sa gilid ng palayan. Agad na bungad ni Nanay Candida. Ano ang nangyayari kay Toto, Butchok? Sagot naman ng bata habang ipinasa ang walang malay na katawan ni Toto doon kay Pablo.
Nasugatan po siya sa labanan, Nanay Candida. Tunay ngang napakalakas ng mga aswang na ito. Kakaiba ang kanilang bilis at lakas, at ang kanilang karunungan sa mga orasyon ay napakatindi din. Nagagawa nung isa na mawasak ang aking mga portal sa loob lamang ng ilang mga segundo. Siya pa lamang ang nakakawasak sa aking portal, Lola Candida. Ngunit napatay naman ni Toto ang isa sa mga ito. Kaya nang marinig ni Nanay Candida ang sinasabing iyon ni Butchok, napatitig ito sa kanyang apo at pagkatapos doon naman kay Toto. Katanungan ngayon sa isip ng matanda, papanong napatay ni Toto ang mga malalakas na aswang na ito? Ngunit sa kabilang pag-iisip naman ng matandang babaylan, kailangan pa nilang puntahan ang kinaroroonan ngayon ng mga bangkilan na ayon kay Butchok, papasok na ang mga ito doon sa kalubluuban ng mga kabahayan. Sa isip ng matanda, baka may mga mabibiktima pa ang mga ito na mga tao doon. Kaya bilin ng matandang babaylan doon sa mga bata na ilagay muna ang mga ito sa loob ng kubo itong si Toto. Bigyan muna ng mga pangunahing mga paggamot tulad ng pagpahid ng mga langis at mga maligamgam na tubig na may halong mga ugat at dahon ng mga halamang mimosa at mga halamang antunga. Wika pa nitong si Nanay Candida. Bantayan muna ninyo si Toto at gamutin. Ako na ang bahala sa kanya sa aming pagbabalik. Kailangan namin na hanapin ang mga aswang na iyon, Butchok, Nonoy, at kailangan na mapigilan ang mga ito sa kanilang mga masasamang plano. Pagkatapos, mabilis nang muling umuusad sina Nanay Candida at itong si Pablo. Habang sina Butchok at Nonoy naman, bitbit ang walang malay na katawan nitong si Toto, bumalik na ang mga ito doon sa kubo na nasa unahan. Samantalang sina Nanay Candida naman at Pablo, napakabilis na ng kanilang pagtakbo papunta doon sa sentro ng lugar. Nakakamangha pa rin ang tikas at liksi ng katawan nitong si Nanay Candida sa kabila ng katandaan nito. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na nararamdaman na nila ni Nanay Candida ang presensya ng mga aswang doon sa paligid. Agad na nag-usal ng mga orasyon ang matandang babaylan. Pagkatapos, agad nang namumula na naman ang mga mata nitong si Nanay Candida. Agad itong umigpaw papunta doon sa itaas na bahagi ng puno ng kahoy at inaaninag ang buong kapaligiran habang patuloy itong nag-usal ng mga orasyon.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nasipat nitong si Nanay Candida ang bulto ng mga aswang na patuloy na umuusad papunta doon sa sentro ng sityo ng Bakoko. Ngayon, tama nga ang hinala ng matanda. Ang sentro nga ng lugar ang pakay ng mga aswang na ito at maaaring ang mga taong nandoon sa bahay nila ni Rudy ang punteriya ng mga aswang na ito. Kailangan niyang kumilos agad. Maraming tao pa naman ang mga nandoon. Agad na lumundag ang matanda doon sa kinaroroonan nitong si Pablo at wika agad ng matandang babaylan. Pablo, nasa unahan lamang ang mga aswang. Kailangan natin na mapigilan ang mga ito at maitaboy papalayo. Humanda ka na, Pablo. Sumunod ka sa akin. At pagkatapos, ubod ng bilis na tumakbo itong si Nanay Candida. Nakasunod naman agad itong si Pablo habang hawak na ang tatlong mga punyal at ang isang matalas na itak. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makalapit na si Nanay Candida doon sa kinaroroonan ng mga aswang, agad na wika ng babaylan sa kanyang disipulo. Ngayon na, Pablo, gagawin na natin. Ang sagot naman itong si Pablo na inihanda ng hawak ng mga punyal. Nakahanda na, Nanay Candida. Gagawin ko na ang mga panggapos na orasyon ni Aguirre. Mabilis na itinarak nitong si Pablo ang mga hawak na punyal patatsulok palibot doon sa mga aswang. Ngunit bago pa maitarak ng tuluyan nitong si Pablo ang pangatlong punyal, agad nang nararamdaman ang kanilang presensya ng mga aswang na iyon. Agad na wika nitong si Burak. Putsa, may mga kalaban ang nasa paligid. Humanda na kayo. Pagkatapos, agad na itong kumilos ng napakabilis at sa isang iglap lamang, agad na sumulpot ang pinuno ng mga bangkilan doon sa harapan nitong si Pablo. Bago pa maitarak nitong si Pablo ang pangatlong punyal sa lupa, agad nang nagpakawala ng mga matitinding mga pag-atake ang aswang. Kaya walang nagawa itong si Pablo kundi ang umatras at iwasan ang mga ginagawang pag-atake ng pinuno ng mga bangkilan. Mabilis naman na kumilos itong si Nanay Candida. Batid niyang nahirapan na ang kanyang disipulo sa ginagawang pag-ilag doon sa mga pag-atake ng aswang. Ngayon, alam na nitong si Nanay Candida kung anong uring mga aswang ang mga ito. Mga bangkilan, mga malalakas na uri ng mga aswang at kakaiba din ang lakas ng mga orasyon ng mga ito at mga kalasag.
Ngayon sa isip ng matanda, hindi niya magagamit masyado ang lakas ng kanyang mga orasyon para mapahina ang katawan at kalakasan ng mga aswang na ito. Kailangan na labanan niya ito sa bilis, lakas at talino sa pakikipaglaban. Wala nang inaksayang oras itong si Nanay Candida. Agad na nagpalabas ito ng mga baging at hinarang ang mga ginagawang pag-atake nitong si Burak doon sa kanyang disipulo na si Pablo. Kaya naantala ang mga pag-usad nito na naging dahilan para tuluyang makawala itong si Pablo sa bangis ng pinuno ng mga aswang. Hawak na ngayon nitong si Nanay Candida ang mapurol na itak at gamit ang mga kakayahan sa baging, agad na sumulpot ito doon sa kinaroroonan ng pinuno ng mga bangkilan at nagpakawala ng mga mabibilis na mga pag-atake itong si Nanay Candida. Nagkabakbakan na ang dalawang mga malalakas na mga nilalang. Kamuntikan pa sanang matamaan ni Nanay Candida itong si Burak. Kahibla na lamang ang pagitan ng kanyang itak doon sa katawan nito. Ngunit nagawa pa rin itong maiwasan ang atake na iyon ng babaylan at kamuntikan pang matamaan rin itong si Nanay Candida sa mga pagkalmot ng aswang. Napuputol na rin ang mga baging ng matanda. Nakita rin itong si Nanay Candida na naglundagan na ang mga kasamahan nito papunta sa kanya. Kaya mabilis nang gumawa ng mga orasyon na linlang itong si Nanay Candida. Gumawa ito ng iilang mga huwad na katawan na gawa sa baging. Ngunit hindi iyon umubra sa pinuno ng mga bangkilan. Agad na nakita nitong si Burak ang tunay na katawan nitong si Nanay Candida at mabilis na muli itong umaatake. Ang ginawa ni Nanay Candida, agad na itinapon niya ang hawak na itak punteriya doon sa aswang. Pagkatapos, sinalubong na ito ng matandang babaylan at nakipagpalitan ng mga pag-atake doon sa pinuno ng mga bangkilan. Ngunit sa likod nitong si Burak, humahagibis na ang mapurol na itak nitong si Nanay Candida na may mga nakakabit na mga baging sa puluhan nito. Kamuntikan na naman niyang matamaan ang aswang. Mabilis na nakayuko ang pinuno ng mga aswang at iyon na ang hinihintay ni Nanay Candida. Agad na sinakmal ng matanda ang aswang na tinamaan niya sa may bandang balikat. Kaya napaatras itong si Burak at napamura. Ramdam din niya ang sakit sa kanyang mga sugat. Sundan pa sana ito ni Nanay Candida. Ngunit sabay-sabay nang umaatake ang mga kasamahan nitong mga bangkilan. Kaya napapatras itong si Nanay Candida habang muling nagpapalabas ng mga baging para maharangan ang mga aswang na papatake sa kanya.
Isa pa sa mga bangkilan ang nahuli naman nitong si Pablo. Bigla itong napatigil sa paggalaw nang matapakan ni Pablo ang anino ng isang aswang. Pagkatapos, mabilis na itinarak agad ni Pablo ang hawak nitong itak doon sa aswang. Tinamaan niya ito sa may bandang tagiliran. Agad itong napapahiyaw dahil sa sakit. Ngunit nasakmal naman siya ng isa pang aswang. Kaya napaatras itong si Pablo at nasugatan ito sa kanyang likod at nawala ang kanyang pagkakatapak doon sa anino ng aswang na siyang dahilan para mailigtas ng mga bangkilan ang isang nahuli na sana nitong si Pablo. Ilang sandali pa, napatigil ang mga ito sa kanilang bakbakan dahil dumating na doon ang grupo naman nitong si Uka na bitbit ang namatay nilang kasama. Agad na sinabi nito sa kanilang pinuno ang naging bakbakan naman nila kontra doon sa tatlong mga bata. Ngayon, mariin na nakikiramdaman muna ang mga ito. Nakahanda naman itong si Nanay Candida sa anumang gagawin ng mga bangkilan. Ngayon na nasugatan na niya ang pinuno ng mga bangkilan, sa tingin ng matanda, kaya din niyang mapatumba ang mga kasamahan ng mga ito. Ang kanyang inaalala lamang ay itong si Pablo na sa mga pagkakataon na iyon napayuko na at ramdam ang sakit sa sugat nito sa likuran. Ilang segundong nag-uusap ang mga aswang at pagkatapos nakita nila ni Nanay Candida na naglalakad ang pinuno ng mga bangkilan papalapit sa kanilang kinaroroonan. Habang ang mga kasamahan ng mga ito nakatuwad sa lupa at handang umaatake anumang oras. Makalipas ang ilang mga hakbang, tumigil na ang pinuno ng mga ito. Nakita ni Nanay Candida na dinilaan nito ang palad ng aswang at pagkatapos ipinahid ito doon sa sugat nito sa may balikat. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, gulat na gulat itong si Nanay Candida dahil ang sugat ng aswang agad itong naghihilom nang madampian ng palad ng aswang na mayroong sariling laway. Wika nitong si Burak. <laughs> Nakakabilib ang lakas ninyo. Malayong malayo ang mga antingero at mga albularyo na nakakalaban namin kagabi. Unang bisis ngayon na nasugatan ako sa labanan at napatay pa ng mga kasama mo mga bata ang isa kong alagad, matandang babaylan. Sa ngayon, aalis na muna kami sa lugar na ito. Hehehe, ngunit muli akong magbabalik at sa mga pagkakataon na iyon, uubusin ko na kayong lahat.
Mabilis na gumawa ng mga orasyon na pangmarka itong si Nanay Candida para masundan niya ang mga aswang na ito kahit saan man papunta. At sa isang iglap, biglang nagpulasan na ang mga aswang na bangkilan papalayo. Napakabilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang naglaho ang mga ito sa kadiliman. Hinayaan na lamang ni Nanay Candida na makalayo ang mga bangkilan. Agad niyang binitbit itong si Pablo at pagkatapos mabilis nang tumakbo itong si Nanay Candida pabalik doon sa kubo. Samantalang doon sa pinangyayarihan ng bakbakan na iyon, rinig na rinig ng mga taong nakatira sa kanilang kabahayan ang ingay ng bakbakan ng mga aswang at ang grupo nila ni Nanay Candida. Pati mga pag-igik at mga pag-angil, rinig din nila na naging dahilan para mas lukuban at balutin ng takot ang mga ito.